Oh, oh, baka, baka.
Ano gagawin natin?
Nasaan, nasaan?
Pag umangat.
Oh.
One, two point.
Isa, isang backup dito sa baba para ilahin dito sa baba.
O, yung isang backup dancer.
Oh. Oh. Street boys. Nasaan na, idol? Oh, may itong backup dito sa baba.
O, yung sumasayaw.
Para ilahin na lang dito sa baba.
La, la, la.
Hoy, Facebook lang yun sa akin. YouTube channel kayo eh.
Hoy, ayun na oh. Ay, malaki.
Malaki nga.
Malaki, malaki.
Idol, asa na?
Ayun na.
Malaki, malaki.
Ay.
Kunwari.
Malaking sinabitan.
Dito, dito, ayun, ayun. Dito, isang backup.
Yung backup dancer, dali.
Y- yung ano, si Street Boys, si Street Boys.
Baka pa mo daw to.
Okay.
Pare, baka pa nyo pare, para hindi makawala.
Bakapan nyo, bakapan nyo.
Ayun, dito, ito.
Napakarami po, nagugulo na rito.
Ayun, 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 ayun.
Oh, pre, pre.
Ayun, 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 pare. Ayun yan.
Ayan, ayan, oh, ayan, oh.
Tapo natin sila mga
Yun, sa pool.
Ayun, ay, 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 patay, ay.
Galing mo naman.
Nakoma to.
Galing mo, idol.
Ay.
Kitang-kita yung pagkakasapol sa tubig.
Oh, pare, pare, sige. Dito, dito, pare, doon ka,
Naturan mo, idol?
Naturan.
pare, pare, doon ka, para hindi mahirap nila eh. Ikaw ang mahihila niya, pare.
Nabalugbog.
Ay, ang laki!
Oh, meron pa dito.
Ay, nakawala. Ay, pare.
Nakawala.
Nakawala sa akin. Ay, nasilaw. Eh,
Ay, nakawala daw. Isa pa, isa pa.
Oh, isa pa, isa pa.
Nakawala yung parang ano.
Unang bala lumabas bago kalabitin.
Oh. Pare, try mo yung, yung,
Ay, putra.
Para may baril mo, kanta.
Ulo, ulo.
pare, yung gilagid, yung gilagid.
Ayun oh, yung toma, no?
Ayun, ayun, ayun.
Ayan, angat mo lang siya ng ganyan, angat mo lang.
Naku, tinam, hindi nakabaon eh.
Ayan, angat mo lang.
Hindi baon, oh.
Ah, kaya na yan, kaya na yan.
Ayun oh, ba banatan nyo na.
Oh, pare, banat.
Teka, teka, nalaglag ang bala ko. eh.
Ha? Hindi, putukan mo kahit walang bala, pare.
Pelet, pwede yan. Yeah, pelet.
Dali, pare.
Dali na. Ayan na.
Ayun.
Okay, eto pa raw.
Ayun na, ayun, dumugo, ayan, dumugo, ayan.
Ah, ulo. Wala na.
Oh, ayan, yan, yan.
Oh.
Patay na, oh.
Pagmasdan nyo po, nabalugbugan.
Nasaan, nasaan?
Ano, nabalugbugan.
Ayan po, dami ng mga tropa. Ang dami po natin.
Dol, ano na, nabalugbugan.
Ayun, oh, nadaya yung balubog.
oh, natulok, natulok.
Hindi, dapat may titira dito sa baba eh. Sa baba, ano.
Tirahin mo na. Steve, mapanira, tirahin mo na.
Try mo, try mo.
Kaya mo na.
Lan, baba mo to, man.
Oh, ito, ito, ito. Naulo na, kaya na yan.
Ayan oh, nadakap na, nadakap.
Eh, mahirapan sila magsampa doon eh.
Oh.
Okay, barlin mo, idol.
Gaan lang yan, oh. Tagulit, ang
Kaya, kaya nga yan.
Kaya ba?
Kaya na, kaya.
Ayun.
Ano yan eh? 80 pounds yung kanya.
Oh. Olongapo Hunters yan mga idol. Nakabaril ng toma, no? Nabalugbugan, oh.
Hindi, one man lang, idol.
Oh, one man lang. Yun, oh. Nabalugbugan, idol.
Alo.
Ayun, ayun.
Naluwalan tulok, idol.
Nalaglag ang bala ko. Luwag pala itong
Ah.
Ayun po, ayan po, oh. Naka, salamat, salamat.
Olongapo Hunters. Oh.
Nakadali po yung ating mga bisita.
Oh.
Dito, dito.
Ayun, oh, may, ma- ayan, oh, may, ma- may patunay na, may patunay, ha.
Dito, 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 dalhin dito. Oh.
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 Babalik po yan sila.
Oh, hindi kwento yan, hindi kwento. Totoo yan.
Hmm.
Idol, ano ba?
Ano ko?
Naka-experience na ba?
Yan, oh.
Ayun.
Ayan po, naka-experience na po sila, oh.
Ayan, oh.
Ayos.
Ano, yung mga...
Tunay nga tuman to.
Na, Eric.
Sige, dalhin natin doon para safe, safety.
Po yung bisita natin.
Ilarga mo, ilarga mo, doon doon natin dalhin.
Eh, larga mo doon, tapos puputulin na lang.
Teka lang.
Mm.
Para sigurado.
Angat mo dito.
Nang nangangagat ba to?
Para, hindi, para makita ka.
Idol, wag mong anuin yung bunganga, idol.
Ayan na.
Sasang lang.
Ba
Ayan. Kaya. Teka, sahasang lang natin.
Hmm. Sasang lang.
Nangangagat ito, idol ah.
Hindi, yung ilalim, idol, yung, pang, yung ano, baba.
Ano ba?
Yan.
Ayan.
Hmm.
Ayan. oh. Ito pala yung hitsura ng tuman.
Ayan po.
Kahit hindi ako makabarel, okay na.
Hmm.
Nakahawak na ako.
Ayan, oh, ayan mga kasamba.
Ayan. oh.
Ayan po yung mga batang Olongapo po, ayan.
Ah, ah.
Po, ako yung natawa na magulo.
Kahit hindi ako makabarel, nahawakan ko na yung tuman.
Namuno po yung ating ano.
Yung hunter po natin, ayan, oh.
Ayan, namuno po yung ating...
Ang ganda. Sulit pala.
Ayan o, nakasulit ka na idol ah.
Sulit. Ano, idol?
One zero.
Babalik, babalik kayo niya, no, idol?
Ayos ka tropa pagkaka sa amin dito ah, pagkakadala.
Oo. Hmm.
Babalik to mga idol natin.
Napakalalaking po yung dali yan. Taga Maynila.
May tayong nakatama, oh.
Olonggo po, Olonggo.
Ulongga po, ulongga po.
Olongapo Hunters.
Oh.
Sila sir.
Kaya puro gwapo sila eh. Kaya Taga Olongapo sila.
Dali si Olongga po po sila.
Oh.
Puro gwapo.
Ayan oh. Oh, ikaw naman, dahil ikaw nakatama eh.
Ay, kasama po nila yung gwapo, oh. Si, ano po, si Agamula.
Na napabayaan lang.
Medyo na hit and run lang po.
Pababayaan siya.
Napabayaan sa kakatiksay.
Kadali. Ayun, oh.
Yan.
Nadali, oh. Yung tali, yung tali.
Mal mal maloko po talaga to.
Larga, larga, larga.
<laughs>
Kung masyado lalapit, tayo ma- baka ma-expose tayo.
oh, naka-expect. Oh, lo tama. Oh, ang ganda ng tama, oh.
Kaya pala humina.
Ayan, oh.
Napakaganda.
Napakaganda ng ano.
Yung kay Sir. Yung kay Sir na naka, na, na, napilas eh.
Painit yan yung sa ito, ito, kay kay Putulin mo niyan, sir.
Si, si Idol nauna pa yung bala niya sa kanya.
Putulin mo na.
Pagtungo lang yan eh.
Pare, paputol mo, pre. Ay, putulin ko na, correct? Ay, ito si...
Ay, puputulan, puputulan.
Si... Ha?
Oh, yung bala, putulin na.
O, sa may, ano ng bala.
Oh, idol, idol, laki. Ang laki nito, idol.
Ayan.
Yung plastic niya eh. Ay, yung plastic? Oh, andyan.
Ha?
Asan yung plastic?
Hindi, hindi pa nakawala yung plastic niya.
Andiyan yung plastic niya sa loob.
Nasa loob siguro, Idol.
Nandiyan sa loob.
Naiwan.
Ayun.
Walang plastic doon eh. Hindi, dito yun doon sa ano yan.
Nasa loob din.
Sa, andun yan sa ano.
Dito sa...
Sige, sige, baya mo, putol na yan.
Oh, ito, puputol natin.
Oh.
Correct, wala dito plastic.
Oh, may, mahirapan kayo maglusot eh.
Andiyan yung plastic niya sa loob.
Nasa loob, bumaon.
Oo.
Wala yung plastic mo doon.
Naiwan. Okay lang yan.
Ang ingay. Ayun po, naka,
Gago eh. Ay.
Naka, ano na?
ayan po ating mga ano,
Ito.
Uwian na.
mga bisita natin, ayan, mga chamba.
Dali.
Oo, success.
Kaya si Katsambay, tuwan-tuwa sa bala ko eh.
Lagay, lagay.
Eh, ginano, nauna pa sa kanya eh. Anak ng tokwa. Eh, kahit, mm, eh, oy, oo, oo.
Oh. Putang ina. Punta doon.
Tumama sa tubig. Tapon. Malapad yun.
Mataba ito.
Malalim na gano'n yung kaya.
Malalim na, nakikita mo pa. Ibig sabihin malaki.
Sana ka laos tayo.
Kaya nilag to.
Ay, dito ka.
Hindi ka sanay sa tilapia, boss. Panggabi ka yata eh. Ah, boss.
Yeah, tagol na yun.
Gabi yata yung mata. Panggabi yata yung mata mo.
Iba yung pinuputok niyan.
Kahit walang, walang askin sa'yo, no? Walang silip-silip yun.
Aray na tilapia, ay kalakita.
Ayan, ayan, ayan.
Yan, yan.
Ayun.
Ganda ng ano nila.
Daming
Yung baril mo, idol, asan?
Awan tayo.
Yung baril mong pangmalakasan.
Ah, itura niya pala.
Ay, gamit ng anak ko.
Itura niya.
Gamit ng anak ko.
Tinamaan, Lance.
Oh. Uy, uy.
Video natin, video natin. Yung
Ano na natin natin dahil. Uy.
Uy, lumalaban, Lance.
Oh. Uy, gana maragulya pala.
Oo, oh, suporta, suporta.
Uy, ba, suportan niyo, ba. Malaki to.
Oo, suporta daw, suporta.
Suporta, suporta, suporta.
Tangina ko si Bernard, sasuporta ka pa.
Humingi na suporta to ah.
Suporta, suporta daw.
Ay, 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 ayun, ayun.
Tulak na kita dyan, ha?
ah.
Tama.
Ay, sorry, sorry.
Suporta, suporta.
Pare, tirami panga.
Panga.
Mga panga.
Pang. Stainless eh, no?
Ayun, oh.
Pwedeng sanglayan.
Magaling talaga si Lance. Ayun po yung sniper, oh.
Eh.
Tagos, tagos, Lance.
Oh, the please.
The please.
Oh.
Ay, naku, segunda nyo, segunda mo, pare.
The please yun.
Hindi ko makita eh.
Uy, tinira mo yan, tali eh.
Tali.
Kaya ako.
Ay, itura niya, natama na.
Ayun, yun, yun. Ayun.
Kaya ako.
Ayan oh.
Oh.
Ay,
Ne?
Ito kanya, panga, panga.
Higit niya par.
Uwa.
Ge, may galud ko diyo.
Eh, ganun.
Eh, galudgod. Huwag ka na ano, mula na yung kawala yan eh.
Yan, may tura niya yung kanako yan, oh. Gigit miya, par.
Oh.
Bibino kaya pa nga.
Ay.
Yan, oh. Oh, oh.
Ay, wa?
Bino kaya pa nga.
Ayan. Ayan oh.
Nana, par, may kagawa ko para lalo pa yung tripod ko, paro. Yeah, oh, oh.
Oo na eh. Magaling kang talaga, par.
Magaling kang kupal ka.
Oho, galing kang kupal ka. Nagawa mo ng paraan. Ayan po. oh. Si Katropa, sumugunda.
Anong malas rin eh.
Ayan.
Sa akin yan. Yung isa sa akin, Lance.
O isa.
Sa akin yan, Lance.
Mapale, mapale.
Mapali, mapali. Kailangan natin ng kutsilyo. Putol na naman tayo.
Agle mo, eh, idol. Amek,
Awa.
ay, milako na idol.
Halin ka na ako ilako, pututan ke. Ta. Hop, cut na natin. Nakabidyo na naman tayo. <laughs> Tinamaan na naman ni Lance, oh. Nako, ang layo. Ita. Hmm. Yan, oh. Tinamaan ni Lance. Oh, yan si Ayayay, oh.
Areta pa rin nga daw.
Nakatama, oh. Oo. Hindi, maliit na ano. Silver. Stainless. Nakabaril ng stainless.
Nakadali na naman.
Oo, ng stainless. Mm, yan, oh. Nabanatan na naman ni Lance, oh. Nakadali po siya ng stainless. Wala na pong silver ngayon. Oh, angat mo, Lance. Galing ni Lance, oh. Nakakapangalawa na yan, idol. Ayun po yung presidente natin, si Bisayan Cup, oh.
Yan.
Ala yung kaya, ala yung slam.
Ah, shout out po kay ano, ah, Pampanga Fish Hunter, ayan.
Yung slam. Yung slam.
Oh, yun.
Ah, shout out nandito na kayo mga katropa natin, oh.
Pangulo po natin.
Yun, shout out sa lahat ng Pampanga Fish Hunter.
Ayun. Ito po'y dumayo tayo sa kanyang lugar.
Ayan, si Jay.
Ayan. Shout out po, sir.
Sige po.
Jay.
Si Jay po. Si Jay.
Daya, daya, daya,
Si Jay.
Ah.
dayo lang kayo.
Si Jay Matinik, Jay, Jay Madulas.
Ah. Kung may Jay Matinik daw, <laughs> si Jay Madulas. Ano ba yan?
Jay Madulas.
Salbay ka talaga. oh, ayan po.
Hello.
Mm.
Hmm.